Natin ay may mabuting resulta. Ang konklusyon ng ating mga pananalangin ay ang mabungang pagkilos ng Diyos sa atin. Dahil ang Diyos ay patuloy na gumagabay sa mga taong nananalangin sa Kanya. At kapag tayo nananalangin sa Kanya, ang pagdinig ng Diyos ay darating sa atin. Kaya pwedeng pagpalain ang ating bansa dahil sa mga panalangin natin ginagawa. Tingnan po natin ang sabi sa aklat ng mga awit sa 133, talatang 1 hanggang 3. Ganito ang sabi, "Masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang pagkakasama sa pagkakaisa, parang mahalagang langis sa ulo na tumutulo sa balbas, sa makatuwid bagay sa balbas ni Aaron na tumutulo sa laylayan ng kanyang mga suot, gaya ng hamog sa Hermon na tumutulo sa mga bundok ng Sion. Sapagkat doon pinararating ng Panginoon ang pagpapala, sa makatuwid bagay ang buhay na magpakailan pa man." Napakaganda na kapag tayo pala ay maging isa sa mga pananalangin. Diyan pala ipinararating ng Diyos ang tulong. Na ang pagpapala ng Diyos ay napakarami. Hindi lang material na bagay ang pagpapala ng Diyos. Maging sa mga espiritual, maging sa pisikal, ang Diyos po ay magpapala. Eh sa mga oras po ito, kung ibig nating maranasan ang pagkilos at paggawa ng Diyos sa atin, kung tayo po'y makikiisa sa panalangin, ang Diyos ay gagawang makapangyarihan. Bakit? Sabi nga ng kasulatan, sa pamamagitan ng ating mga panalangin, ang Diyos ay nagsasagawa ng mga kamangha-manghang gawa. Dito natin nakikita ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Dito natin makikita ang pagmamalasakit ng Diyos sa atin. Dahil ang Diyos ay patuloy na nagmamalasakit at nagpapahayag ng kanyang dakilang pagmamahal sa atin. Kaya kung iisipin natin, may mga taong nawawalan ng pag-asa. May mga taong sagad-sagad sa kabiguan na halos gusto nilang mausar dahil walang makatutulong sa kanila. Pero ang Diyos ay patuloy na naghahatid ng tulong sa atin para tayo makaranas ng kanyang dakilang pagkilos. Sana po maranasan natin ang pagkilos ng Diyos sa ating mga buhay. At yan ay mararanasan natin sa pamamagitan ng pagtanggap natin ng kanyang salita. Sapagkat ang kanyang salita ay ipinadadala sa atin para tayo makaranas ng kagalingan at kaligtasan. Tingnan po natin sa Aklat ng mga Awit sa 107, ang talata po ay 19 hanggang sa Nang magkagayo'y nagsidaing sila sa Panginoon sa kanilang kabagabagan at iniligtas niya sila sa kanilang kahirapan. Sinugo niya ang kanyang salita at pinagaling sila at iniligtas sila sa kanilang mga ikapapahamak. Ang ipinadadala po pala ng Diyos sa tulong sa atin ay ang kanyang salita. Na ang kanyang salita ay ilaw at liwanag. Kaya tayo nagpapasalamat sapagkat ang mga sinugo ng Diyos ay naghahatid ng mga tunay na mabubuting balita para tayo makaranas ng dakilang pag-ibig ng Diyos para sa atin. Kaya sabi nga natin, ang Diyos talaga mapag-ibig. Dahil ang Diyos nagpapahayag ng kanyang pag-ibig. Makaliwanag naman talaga na ang kalinga ng Diyos ay laging nasa atin. Alam mo, mahal na mahal tayo ng Panginoon. Dahil pag may kalinga, may pag-ibig sa lahat ng mga tao sa ibabaw ng lupa. Kaya tanggapin lagi natin ang pagpapasya na sa tuwing may nananalangin, may namamagitan, sama po tayong manalangin. At mararanasan natin ang tulong at gawa ng Diyos para sa atin. Kaya sa mga oras na ito, kaibigan, mga kapatid ko, magalak po tayo sa Diyos. Ang Diyos kailanman ay hindi nagpapabaya. Ang Diyos po ay laging mabuti. Hindi po malayo ang Diyos. Lalong-lalo na tayo nakakaranas ng mga matitinding pagsubok. Yung halos parang patong-patong na, yung mga pasakit na halos hindi na tayo makangiti, hindi na tayo halos makahulagpos. Pero salamat, may Diyos palang handang tumulong sa atin. Iyakan natin ang ating mga sugat. Ang Diyos, pag nakikita tayong umiiyak, dumadaing, nababagbag ang puso niya. Na ang Diyos ay nakikilos, sapagkat ang Diyos ay mahabagin. Ang Diyos ay sagana sa kagandahan. Ayaw ng Diyos na tayo mabigo. Ayaw ng Diyos na tayo madapa sa iba't ibang sakit at kalumbayan. Ang Diyos ay nagtatapos. Sabi nga ng kasulatan sa mga taong mapaglingkod, ikaw nga anak ko, magpakalakas ka sa biyayang na kay Kristo. Tingnan po natin sa ikalawang Timoteo, sa kabanatang 2, ang talatang 1. Ikaw nga anak ko, magpakalakas ka sa biyayang na kay Kristo Jesus. Kaya ang mga taong nananalangin, nakakaranas ng pag-asa. Kaya kung tayo po'y makikiisa sa panalangin, makikibahagi tayo sa panalangin, ano man ang ating mapagkasunduan sa lupa, pinagpapasyahan ng ating Amang nasa langit.
Kaibigan, kapatid, sama-sama po tayo manalangin. Lalo-lalo po, ipanalangin natin ang ating bansa. Sana sa darating na eleksyon, sa halalan, maging mapayapa. Yun po makapagpapasalamat po tayo. At higit sa lahat, yung mga ilulubog ng Diyos ay maging karapat-dapat. May pagmamahal sa kapwa, may pag-ibig sa salita ng Diyos, at higit sa lahat, may pagmamalasakit sa ating bansa. At yan ay mangyayari sa pamamagitan ng ating pakikiisa sa mga pananalangin. Tayo po'y manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Maraming maraming salamat po sa iyo sapagkat ikaw ay laging nakikinig sa amin. Tulungan mo po na ang iyong pagkilos, ang iyong kapangyarihan ay mahayag sa aming mga isinasagawang panalangin, lalo-lalo na sa aming mga bansa, lalo-lalo na sa mga leader namin na mamahala sa aming mga bayan. Tulungan mo po na sila'y magkaisa. Lagi mong ilagay sa aming kalagitnaan ang liwanag ng iyong mga salita at pagkilos.
Listahan ng mga problema mo, yun yung laging pumapasok. Wala, hindi mo lang binubuksan ang isip mo dun eh. Kasi kusa siyang pumapasok. Kaya minsan, maiisip mo din na, ano kaya kung sa Panginoon ko talaga ito sabihin lahat? Di ba parang mas
So, nakita niyo po, ano? Ang mga exercise ko.
higit pa doon sa ating hinihingi?
Senior citizen, 63.
Kaya ang panalangin,
Sa stress, sa edad.
Diyos, kumbaga pagpapalad ibinibigay niya sa mga sumusunod at nananampalataya sa Kanya. Alam mo,
Stroke, nose, 5 taon na po. PWD, yung tuhod ko. 5 taon na rin. Ito.
Na tayo ay nakakalapit sa Kanya by the means of praying.
Puro na ang ano dito.
Sa lahat ng ating mga
Damage.
panalangin ay
Kaya naging PWD po ako.
kabutihan, may pagpapala, biyaya na laan ng Diyos sa atin.
At the age of 58. Kaya ngayon,
Yung ganyan kasi yung klase ng kamalayan,
63 na ako.
yan ay lalago darating sa atin.
Yan. Daily routine ko na po yan, exercise. Kung minsan nakakalimutan ko rin mag-exercise, nakakatamad.
Mapalad yung mga tao
Kung minsan, okay lang. <laughs>
sa salita ng Panginoon. Kasi kapag narinig mo talaga yung salita affects your
Aking daily maintenance, bawang, luya, kalamansi, tubig na mainit.
Kaya kapag ang salita ng Diyos
Wala pang almusal, 7:30 na.
meron talagang dalang blessing. Praise God. Kaya sa lahat ng ating mga Thank you so much sa inyong patuloy na pag-view sa programa
Huwag mo nga siya harangan. Halika rito. Halika sa akin. Halika. Iwawagwag kita.
Yan.
Magandang hapon. At sa mga viewers natin, kung may mga kahilingan na po kayo, mga prayer requests na gusto ninyo ating ngayong sama-sama ay
Okay. Wag. Ikaw lalagay ko doon. Papalit kita doon. Sa Balandiya.
sa amin, tawagan o i-text niyo lamang po ating hotline number na naka-flash
Ikaw doon sa Balandiya ngayon.
Ito naman para sa gabi, bago matulog.
Bahala ka dyan.
online. Maaari niyo po sa ating mga comment section ang inyong mga prayer requests at pati rin po ang inyong mga answered prayers.
Yan.
At sa bahagi po ito, bago tayo magpatuloy, tayo po ay makakapanood ng ilang
Kaya kakain ako ng almusal, 8:30. Kailangan,
<laughs> Andun siya, iniwan ko siya doon.
or kaya alas 8. Pag uminom ka ng daily maintenance ko, isang kalating oras or isang oras bago kasunod yung pagkain sa almusal. Ayan nyo muna magtrabaho yung bawang at saka luya sa katawan at saka kalamansi. Oh, nakainom na ako dahil naka-exercise na ako. No, yun. Yung natira ngayon, sa gabi yon bago matulog. Bago matulog sa gabi.
Praise the Lord, muli po nagbabalik ang programa pagkakataon ito, tayo po ay mananalangin na sa ating Panginoon, sa ating mga viewers, ay samahan niyo po kami ng buong pananampalataya ang Diyos na ating gagawin sa Panginoon.
Ano po, bago matulog sa gabi. Oh. Kaya,
Praise God, glory to God.
sige, dito na lamang po ang ating video.
Panginoon sa
Ito pong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista.
biyayang laan mo sa bawat isa sa mga
Ito po. Ito pong kaibigan kay Jesus. Sana po, like, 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 like.
batiin
Share, share.
sa
Ano po, mag-share po kayo. Kayo mga na-share, pag-share nyo po sa iba.
panalangin ng bawat aming mga kaibigan sina Russell
No? Share nyo naman sa iba. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus na si Brother Manny Bautista, nawa datnan kayo ng video ito nasa maayos na kalagayan. Amen, amen, amen. God is good all the time. Christ alone.
Tokya.